Ito. Papunta naman kami ngayon sa swimming pool. Pusang galayan. May bayad. Oh, I ontho, may hydrogen. Sabi ko sa inyo, iiwan tayo dun eh. Kahit isa eh. Baka wala naman yung may iiwan. Oo nga naman. Oo nga, baka pwede nalang pakiiwan dito. Sabi ko naman tayo. Sige lang, sibilid. Yung dala, bag dala. hindi rin pwede ipasok eh, dala. mga bag. Hindi ito lang naman pala iwanan natin eh. Wala mo, oh, dalawang piraso Ah, ito Oh, ito lang naman eh, oh. Pwede dala, sige. Dalawang pirata lang. Samang tama, below three feet. Three feet lang. ako. Baka may mga ala kayo dito. Ah, wala po. Pasama kayo yun, Manong. <laughs> Bite ni <di> Manong. Ano lang, paalala lang ito, kung hindi. Ah. Sige muna din muna. Sige tayo sa ilalang piti na. Bite ni Manong guard? Ah ano ba? Bakit ganito yung slide? Boy, yun yung slide. sige. Wala naman, bakit dire-diretso? <laughs> Ito, 40 lang <laughs> to, lang naman. 20 lang. Ha? 20 lang. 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 Kasi bakit ba tayo dire-diretso? -dire Kasi may entrance pa dito. Separate yung bayad. Bayad ng bayad. Papalaboy kami. Ano ano ib lang. Doon pero nito. Ugh. Wala na nga eh, ano na, na ubos ang ginik. Wala na, na income. <laughs> Tama na.